So, dahil dyan, maliligo na ako dahil finish na yung pool namin. <laughs> Ah! Of course, may magsasabi na naman. Mas maganda tingnan pag naka-tiles, pangit to ganito kasi wala daw tiles, ganito, ganito, madumi daw tingnan. Okay. Wala pong tiles kasi wala pa kaming budget kasi nag-quotation kami nasa sixty to seventy thousand or meron pang kasamang labor, nasa eighty thousand yung ating pagpapatiles dito. Since wala pa naman akong pera dito kasi drain na drain ako, yung mga racket ko to follow pa naman, so wala pa ngayon. So I decided na wag muna mag-tiles. Hindi ko na rin muna siya pinapinturahan kasi baka makipag-decide ako na tiles gamitin ko, sayang ang binili ko ng pintura kasi nung nag-quotation kami about sa pintura, inabot siya ng twenty-five thousand yung epoxy cement. So wala munang pintura, wala muna. At saka, pag mag-, magpapablessing kami this coming seven sa Monday dahil may misa dyan, hiramin namin yung pare, papabless namin to para pwede kami maligo, pero hindi pa po siya open for public. Mag-grand opening kami dito on August eight, sabay ng third anniversary ng Hinaguan Nature Park. So, saka na ako magde-decide before sa August eight kung ipapatiles ko siya pag natapos na yung show ko ng buong July. So, may pera na ako nun kahit papano, mga pagpatiles na ako or magkakapera na ako kung decided na ako na ipapatiles ko to. Pero pag natapos yung buong July, decided na talaga ako na ipapatiles ko to, but not now. Kaya huwag ka masyadong atat ha, kasi wala pa akong budget, wala pa akong panglalaki, ginoo ko. So, huwag mo na kayo masyadong mag-suggest kasi wala na akong pera. Pero, I would like to invite everybody sa lahat ng mga na-post ko na mga schedule. Nadagdagan po siya ngayon. Confirm may show po ako sa August one sa may Cantilan, Surigao del Sur. So, sa five, kita-kits tayo sa may Tuburan, Cebu. Sa August eight, ay, July, July pala, July five sa Tuburan, Cebu. July eight is sa may El Salvador, Villatuna. Sa may July ten, ay eleven sa may Pardo, Cebu.
eleven. ten, eleven.
Sa may July twenty-four sa Taganito, Surigao del Norte. Sa July twenty-five, Bacuag, Surigao del Norte. August one sa may Cantilan, Surigao del Sur. And October three sa um, Siargao del Carmen. Ay! Gusto kong hangin. Grabe, pakita mo yung hangin. Oh my God!
Hindi mo nasali yung Carmen.
Ayun nga, Del Carmen sa October three.
Ah, uh,
So, yeah! Ay, ay Carmen C D O para sa fifteen.
Carmen C D O.
July fifteen, Carmen C D O. So, yun na! Sa mga nagsasuggest yan, ito na muna ha. Tapos yan, hindi muna na-flooring kanina ang semento kasi ay ang ating function hall kasi wala pang um, <coughs> gamit na mga materyales. Hindi pa natapos yung mga paghakot ng mga buhangin, hindi pa na-deliver. But now, andito na yung mga upuan na mga nakatambay lang doon. So, kina... <coughs> yung alikabok. Ano yung alikabok?
Wala.
Ang alikabok, maligo na ako. Woo!
I'll see you! Thank you, natapos na rin! Wala pa tubig, mahina pa ba? Mabagal. Ay, saka, sa faucet pala namin, guys. Siyempre, papalitan din namin yan ng magandang shower. Faucet lang muna ngayon kasi yan yung... Guys, marami kasi akong reserva na faucet doon sa bodega kasi yung C R namin laging nasisira kasi nasisira ng mga customer, nababali or nalulustrid siya. Kaya may faucet kami mga extra, siguro mga sampu. So yun lang muna nilagay namin dyan. <laughs> Binilan lang namin siya ng pipe. Tsaka yung pipe dyan, hindi pa yan siya nakalibing kasi tinesting lang muna namin kung saan namin kukunin yung source ng water, kung sa deep well ba or doon sa may tangki mismo. So, all of these are temporary lang muna. So, wala pa masyado. So, this is very raw muna. Kaya bear with us muna. So, sa mga nagsasabi naman na mahina yung tubig, or lulumutin, or ano, bahala kayo dyan. Kami pa naman ang maliligo. Ah! Woo! Wala rin siyang ilaw sa mga nagsabi pag gabi walang ilaw. Wala po kasi delikado po. Mas iwas tayo doon sa delikado na baka manguryente. Baka anong mangyari. Baka ako ang unang madisgrasya dito. So, bawal. So, sa mga nagsabi na na maglagay daw ng net kasi para hindi mainitan, bahala kayo dyan. Kayo maglagay ng net. Woo! Bye-bye! Good night!